Okay, magandang araw, magandang gabi. Nasa issue na naman tayo ng politics. At uh, dito nga sa video na to ni Attorney uh, Roque ay nabanggit niya dito yung kamakamakailan sa pag-speech ni P B B M ay nabanggit niya ang patungkol sa annex, pag-annex ng China sa ilang isla ng bansang Pilipinas. At ito ay hindi na patungkol sa E E Z o Economic, uh, Exclusive Economic Zone na ito ay kung saan ito ay pinag-agawan o pinagtatalunan o di-, pinagdisputan ng iilang bansa tulad ng Malaysia, Vietnam, China, Taiwan at ang Pilipinas at maging Indonesia. At dito ay maliwanag ang paliwanag ni Attorney Ro-, Roque dito patungkol sa binanggit ni P B B M na patungkol sa annex na ito marahil ay maging dahilan ng pagdideklara ni P B B M ng martial law para ma- ma-extend ang kanyang o para lumago o para humaba pa ang kanyang termino sa panunungkulan at hindi sila matatanggal katulad ng anuman ang ginawa ng kanyang tatay nung ito ay presidente pa. Dahil dito, kapag nabigo daw ang Chacha ay ito ang kanilang alternative o plan B. At bago natin panonorin to, ang video na to ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para mag-update kayo sa mga video aking i-upload.
Abay, ako'y nabahala dun sa isang uh, uh, binitawang niyang salita. Of course, mainit ang mga salita niya laban sa China, doon pa lang sa Australia, no? Pero dito sa Germany, abay, sa kauna-unang panahon, sinabi niya, ang China daw ay nag-a-annex ng teritoryo sa Pilipinas. Aba, ako'y nawindang dyan, no? Dahil alam naman natin na bagat nagkakaroon ng agawan ng isla, eh doon po yan sa West Philippine Sea, no? Na napakalayo naman dito sa mainland. Pero ako'y nab- nabahala kasi alam niyo po sa saligang batas at dahil nga doon sa mapait na karanasan natin kay uh, Marcos Senior, ang martial law ay po pwede lang ideklara kung merong panlulusob ng isang dayuhang bansa at yung, yung paghimaksikan dito ng mga Pilipino laban sa gobyerno, no? Eh kapag sinabi mong annexation, abay parang sinasabi mo na na nagkakaroon ng panlulusob ang bansa sa Pilipinas, ang China sa Pilipinas. So ngayon ang tanong ko, ano ba ito? Ang susunod na ba ay martial law? Dahil sino naman magkakaila na kapag sinabi ng presidente na ina-annex na ng China mga teritoryo ng Pilipinas ay meron panlulusob. Pero alam niyo, nakakatawa rito, matagal nang inaangkin ng China yan. Nasa mapa nila yung mga inaangkin nila mga karagatan at saka mga isla. Pero bakit ngayon lang sinabi ni Presidente na nag-a-annex na sila ng teritoryo kung hindi siya nag-iisip ng isang legal na basihan para sa pagdedeklara ng martial law?
Well, alam mo kasi mga partners, importante ito mga darating na araw. Pinipilit nila ang charter change na alam naman natin ay isang paraan para manatili at maluklok pa sa kapangyarihan silang lahat nang wala ng mandato sa taong bayan. Eh, di ba sa ating kasaysayan, ganyan din ang ginawa ng Marcos Senior? Dahil alam niyang may talo na siya, ang ginawa niya, nagdeklara ng martial law, isinarado ang Senado kung saan naroroon ang kanyang mga katunggali at ang resulta, dalawampung taon nanungkulan bilang presidente ang Marcos Senior. Nauulit ba muli ang kasaysayan? Nako, yan nga po eh, no? Parang may kumakanta ng sana'y maulit muli.
Ayun.
At uh, mukha namang mauulit muli. So tayo po ay kinakailangan na magmatsyag at manindigan laban sa martial law. Pero talaga pong kakaiba yung ginamit na salita ng ating presidente. Dahil alam niyo talaga yung pinag-aawayan na yan, matagal ang pinag-aawayan, pero ngayon lang nagsalita ang presidente na ina-annex na ng China ang ating teritoryo at ang pag-annex po, ang ibig sabihin niyan, eh meron ng panlusob, no? Paglusob ng isang dayuhang bansa sa ating teritoryo. So martial law na nga ba? Well, tingin ko, ang sagot dyan ay nakasalalay kung magtatagumpay ang Kamara de Representante sa nais nilang pagbabago ng saligang batas na tatanggalan ng boses ang Senado. Alam niyo yung ginagawa nila na magpo-propose ang amendment sa Constitution na walang boses ang Senado para mo na rin pinadlock ang Senado na ginawa ni Marcos Senior at binaliwala. At siyempre, ang ginawa ni, uh, ni Marcos Senior matapos ang napakahabang panahon ay di umano bumuo na isang batasang pambansa na isang parliament na wala ng Senado. O hindi ba pamilyar ang mga senaryos noon at senaryo ngayon? Bakit kaya ganito? Alam niyo ako, umakyat naman ako sa entablado ni P B B M dahil ang buong akala ko talaga, bukod sa napakabait na tao nitong si P B B M, ay talagang babaguhin niya yung imahe ng kanyang pamilya. Dahil sabi nga ni Super Ate to the President, sino ba naman ang napakaswerte na binigyan pa ng pangalawang pagkakataon para iwasto ang mga nakalipas na pagkakamali? Pero imbis na iwasto, mukhang sana'y maulit muli ang mangyayari sa ating mga sa ating kasaysayan. Mm. Tandaan niyo po yan, ha? Kapag ang dahilan ay paglulusob, dahilan po yan para magdeklara ng martial law, bagamat meron tayong safety measures na po pwedeng ma-review yung um, basehan para mag-martial law ng hudikatura at ng Kongreso, eh sino ba naman ang magkakaila na kontrolado nila ngayon ang mababang kapulungan? Ang problema, miski ang uh, Senado ay independyente, anong magagawa nila kung matapos magkaroon ng martial law, eh ipadlock na ng presidente ang Senado gaya ng ginawa ni Marcos Senior Sana wag po.
Sana ako'y napapraning lamang. Pero bakit ngayon lang kasi lumabas yung ganyang mga salita? Na ang tagal na namang inaangkin ng China yan, mga islang yan. Pero hindi naman natin sinasabi na ina-annex kasi pag sinabi mong ina-annex, inaamin mong nawala na sa'yo. Eh yung nawala nga sa ating Scarborough Shoal sa panahon ni uh, um, Noynoy Aquino, hanggang ngayon, di natin inaamin na wala na eh. Officially, sinasabi natin, atin pa rin yan dahil narariyan ang ating Coast Guard, narariyan ang ating mga mangingisda. Although ang katotohanan is, yun nga, dahil sa ating pagtiwala ng Amerika ay re-resback sa atin dahil sa Mutual Defense Treaty, nung hiningan natin ng tulong ang mga Amerikano, ang sagot nila, gagawa na lang kami ng kasunduan sa panig ng Pilipinas at ang China, at yan ay patutupad. Ang ano yung kasunduan? Umalis pareho sa Scarborough Shoal. Naniwala naman tayo kay Uncle Sam. Dahilan para tayo umalis. Ano nangyari? Nanatili ang China hanggang ngayon. And that is how we lost Scarborough Shoal. So mga kaibigan, ha, kinakailangan manindigan dahil kung hindi po, pag talagang hindi magtagumpay ang kanilang charter change, ang tingin ko ang Plan B ay martial law at narariyan na ang deklarasyon ng ating presidente na nag-a-annex na ng teritoryo ang China. Ang pag-a-annex po ay isang pamamaraan ng paglusob na dahilan para magkaroon ng deklarasyon ng martial law.
Pero attorney, na offensive ho ba yung uh, salita na yan para sa uh, China din? At ito'y magiging uh, provokasyon din tungkol din sa uh, posibleng uh, gera. Pero hindi natin sanang uh, inaasahan at hindi natin inihiling na maging uh, hahantong tayo sa ganong uh, sitwasyon.
Eh baka tuwan-tuwa ang China eh. Kasi pag sinabi ni Presidente na ina-annex ang teritoryo, ibig sabihin nagtagumpay na ang China. Eh di ba hindi nga natin inaamin yun? Miski sa Scarborough Shoal, sinasabi natin na atin pa rin yun. Eh kapag uh, inamin niya na na-annex niya, eh talagang inaamin niya na hindi na natin hawak. Di ba? Yun ang ibig sabihin ng annexation. Bagamat sa larangan naman po ng international law, hindi-hindi yan magbubunga sa titulo kung ang kanyang pag-occupy ng isang area ay sa pamamagitan ng dahas, no? O yung territory acquired through the use of force na sinasabi ng United Nations na hindi-hindi magreresulta sa pagkakaroon ng titulo.
Mm, hindi na ba effective yung mga protesta na ipinapaabot natin sa U N at uh, tungkol dito sa China dyan sa South China Sea o West Philippine Sea?
Wala naman tayong protesta sa U N na sinasampa. Ang mga protesta ay sinasampa lang natin sa China. Mm. Hindi sa hindi yan epektibo kasi pag tumigil tayo mm. ng protesta, baka sabihin nila tayo stop dahil tinatanggal na, tinatanggap na natin ang mga pangyayari. Mm. So kahit nakakapagod na yan, anyway, ano ba naman yan, no? Konting sulat lang naman yan, kinakailangan patuloy. Pero ngayon kasi meron na tayong pinagkasunduan na high-level consultation pag nagkaroon ng gusot. Pero ang problema, imbis na gamitin natin yung high-level consultation, napakaingay natin. At hindi ko alam kung bakit ang estratehiya ay mag-ingay lang na mag-ingay. Ang tingin ko dyan, ang gusto natin talaga, palalain ang palalain nang sa ganon magkaroon ng basihan ang Estados Unidos para maghimasok.
Pero mga kaibigan, tignan naman natin again ang kasaysayan. Sa Ukraine, di naman sila nagpadala ng mga Amerikano para lumaban sa Ruso. Ang ginagamit nila ay mga Ukrainians na kanilang pinupondohan at binibigyan ng mga armas. Pero anong nangyari? Mahigit dalawang taon na hindi pa natatapos ang gera. Kaya nga ang sabi ng iba dito sa hidwaan sa uh, West Philippine Sea, kung ito'y magbunga ng putukan, America will fight China to the last Filipino. Mm. Kasi namamatay po sa mga sa gera sa Ukraine, wala namang Amerikano, kundi puro Ukrainians. Mm. At mukhang ganyan din ang mangyari dahil nga napaso na yung mga Amerika sa kanilang karanasan ng Vietnam War na yung publiko ng Amerika talaga hindi matanggap ng kanilang mga batang mga kalalakihan umuwi sa kabaong. At dahil ayaw na nilang umuwi sa kabaong ang kanilang mga kapwa Amerikano, ang gagamitin nila para makipaggera sa China, mga Pilipino na wala namang interes para makipaggera sa isang ating kapitbahay na sa mula't mula pa ay ating kaibigan. Alam nyo, uh, isa dun sa akin dapat napuntahan sa China pero nag-opt out na ako kasi medyo may kalayuan, eh kung saan linibing yung dating uh, Sultan of Sulu na namatay sa China habang siya ay nagbabakasyon doon, no? Or nagpunta doon on an official visit. fourteen hundred pa po ito. Pero nung namatay po doon yung Sultan na yon, ang nangyari ay binigyan siya ng hero's burial. At hanggang ngayon, gumawa po ng rebulto ang mga Chino para dito sa Sultan ng Sulu. Na ito po'y patunay na mula pa ng fourteen hundred, napakalapit na po at napakabuti na po ng samahan natin sa China. Bago pa magkaroon ng Estados Unidos, eh mabuti na ating samahan dyan sa China. Kaya nga po sana, dahil tayo magkapit-bahay, dahil ang China naman po ay pangalawang pinakamalakas ng ekonomiya sa daigdig, eh sana tayo makinabang na lang dahil doon sa katotohanan na napakalapit natin sa China at dapat makaangkas tayo sa pag-unlad ng China at hindi natin po kinakailangan ang gera. Alam mo, yung paulit-ulit kong sinasabi na ang mga Pilipino ay naniniwala na makipag-away ka na sa uh, kamag-anak, wag lang sa kaibigan, ay wag lang sa kapitbahay.
Mm.
Ang Chino pala meron ding ano, kasabihan na mas matindi ang hidwaan uh, sa malapit na kapitbahay kesa sa hidwaan ng malayong mga kamag-anak.
Ganon.
So parang pareho din ang tinutumbok, no? Na talagang although blood is thicker than water, kapag nagkaroon ng away, mas matinding away sa parte ng mga kapitbahay kesa sa mga kamag-anak, no? Dahil siyempre kahit paano mo, eh, kaanak mo yan eh. So kinakailangan makipag-ayos ka, no?
Oo. Pero uh, nabanggit mo, attorney, yung Ukraine sinuportahan ng Amerika, eh, nanalo ba sila sa gera?
Hindi nga eh, dahil uh, mukhang ngayon, napagod na sila na pondohan ang gerang yan at uh, linilimitahan na mm.
Oo.
yung pondo na ibinibigay sa Ukraine. So, sa madaling salita, bagamat biniyo sila ng Amerika na makipaglaban, na kami nasa likod mo, eh ngayon parang naiwan na sila sa ere, no? Dahil pagod na silang pondohan yung gera ng Ukraine laban sa Russia.
Oh, bagamat uh, batay sa lumabas na survey na ang mga Pilipino handang lumaban ah, sa mga dayuhang ah, ah, bansa ah, kapag ah, pagdating, lalo na dito sa issue ng ah, West ah, Phil- Philippine Sea, makipaglaban, attorney.
Well,
Eh, ang, ang tanong diyan, eh, nakapag-R O T C ba sila?
well, hindi lang yon, no?
<laughs> Naitan- Naitanong ba doon sa mga ah, sa survey kung ilan ba dito sa mga kababayan natin nag-R O T C? R O T C nga eh, ayaw din ng ilan na pumasok.
Well, alam mo sa akin, hindi importante na karamihan ay makikipaglaban. Sa katunayan, dapat yan one hundred percent. Eh, handa tayong mamatay para sa inang bayan. Mm. Pero ang tanong, bakit naman tayo mamamatay sa pagsulong ng interes ng mga dayuhan? Dahil ano bang pangnasyonal na interes natin para gerahin ang China? Wala. Dahil ang China po, yan ang number one na pinupuntahan ng ating mga produkto na binibenta sa daigdig. At yan din ang number one ang pinagkukunan natin ng mga uh, bagay-bagay na kinakailangan natin dito sa Pilipinas. Ang di natin nalalaman, bagamat hindi OPEC member ang China, abay twenty porsyento ng lahat ng ating petrolyo ah, na, na process na, yung diesel at gasolina na, ay galing sa China. So anong ating uh, pangnasyonal na interes? Ang ating pangnasyonal na interes, palagi po, magbibigay ba yan ng mas maraming pagkain sa pagkain ng mga Pilipino? At kung hindi, hindi po yan sang-ayon sa ating pangnasyonal na interes. Para mamatay tayo para sa dayuhan, ay wala pong Philippine national interest dyan. Kaya nga aking sinasabi, bagamat ang giyera talaga ay pinagbabawal ng international law, sisiguraduhin natin na kung tayo magpapakamatay sa isang giyera, ito po ay para sa inang bayan at hindi para sa mga dayuhan.
Attorney, sa kasaysayan, di ba, minsan na tayong naloko ng ah, ah, Estados Unidos. Hindi pa ba tayo naka-learn dun sa le- mga lesson na yun?
Hindi ko nga maintindihan eh, bakit ang mga Pilipino eh, ang dali makalimot, diba? Yung pamamaraan kung saan tayo na nawala ang Scarborough Shoal, malinaw na malinaw yan, na bagamat meron silang obligasyon to come to our rescue, eh, baliwala naman yan. Tignan mo nga ang nangyari uli sa Ukraine. Oh, wala namang namamatay na Amerikano roon. Pondo nga namimigay sila, pero wala pa rin epekto ang pondo nila, no? Dahil uh, patuloy pa rin ang gera, no? Sa mga Pilipino, gumising na kayo sa, ka- uh, sa katotohanan na wala naman po talaga magsusulong ng ating pangnasyonal na interes kundi tayong mga Pilipino lamang. At bagamat tayo po ay uh, sinakop ang ating pag-iisip ng Amerikano dahil sila ay natuto sa kanilang kasaysayan na dahil despite four hundred years of colonialism, hindi nasakop ng mga Espanyol ang ating pag-iisip at hindi nila tayo napilit na magsalita ng Espanyol, importante ngayon sa mga Amerikano sa pananakop sa atin, ang sakupin ay ang ating mga pag-iisip. At mukhang naging matagumpay sila sa pamamagitan ng public school education. Kaya ngayon, ang Pilipino mas gustong apple kaysa sa mangga. Di ba? At ngayon, iniisip natin na ang ating lit, ang ating um, Uncle Sam ay magtataguyod ng ating interes. Naku, hindi po yan mangyayari.
Mm.
Kapag wala po yang balik sa Amerika, hindi po talaga itataguyod ng Amerika ang interes ng dayuhan at sa kanilang mata. At totoo naman, dayuhan pa rin ang mga Pilipino.
Attorney, may post itong si ah, Bobby Tiglao, ah, isang kolumnista rin ito, dati ring ah, ambassador ata.
Um, three days ago. Basahin ko lang. Sabi niya dito, there are sane people here. Post in a chat group of retired P C G Admiral Joel Garcia. In like manner that uh, the Philippine claim of sovereignty and sovereign rights in the so-called West Philippine Sea W P S is not also recognized by the whole world. Uh, Moreso, the, uh, more so, the name, uh, W P S is not uh, registered in the U N system and therefore not also recognized by the whole world. That makes the W P S R uh, area disputed. Since it is, uh, disputed, the Philippines has only two options, diplomacy or war. Megaphone diplomacy is not diplomacy as it adds fuel to the conflict. The Philippines can amend its constitution and include Pluto, Jupiter, and Uranus as part of its territory, but needs the recognition of the whole world under the U N system. The Philippine, uh, Philippines has not even officially published a map to show its territorial claim in South China Sea that also adds to the problem. The Filipinos will be fighting a war without knowing the location or the exact geographical coordinate of the so-called territory it is fighting for. It is only the warmongering, uh, media that is dictating the narrative of the South China Sea conflict. The arbitral award did not rule on territorial issues but only maritime entitlement under UNCLOS. Ironically, the Philippine claim in the arbitral award has not been recognized by the claimant, uh, states. Example, Malaysia, Vietnam, China, Taiwan. Uh, incidentally, if Taiwan recognizes our claims in South China Sea, probably we can defend Taiwan in case it is invaded by China. But Taiwan will never recognize our claim. In this case, why EDCA? We have to educate first our people on the truth of our claims in the South China Sea. Very sad.
Ano po ang sinasabi dyan ni Bobi Tiglao? Unang-una, bagamat sinasabi nila na tayo po ay nagwagi dyan sa arbitral claim, hindi po tayo nagwagi na tayo ang may titulo sa pinag-aagawang mga isla. Dahil ang U N Tribunal for the Law of the Sea at ang U N Convention on the Law of the Sea, karagatan lang po ang sakop niyan. So bagamat importante yung desisyon na wala pong tinatawag na historic claims to water sa ilalim ng UNCLOS at ng international law, hindi po natin nakuha ang soberenya sa mga pinag-aagawang isla. Bakit? Dahil yan po ay labas sa jurisdiction ng Pilipinas. Pangalawa po, ito talaga ang nakakawindang. Yung kinukonsidera natin na ang mga malalayong lugar na sakop ng ating exclusive economic zone ay kabahagi ng ating teritoryo. Well, uulitin ko po, no? Sa mga exclusive economic zone, wala pong soberenya, walang jurisdiction. Ang meron lang dyan ay yung exclusive na karapatan na mangalap at makinabang sa tanging yaman, both living and non-living. So hindi po yan involve ang soberenya. Kaya nga po sinasabi ko na yung desisyon ng Korte Suprema na kinakailangan yung sixty forty rule pagdating sa pa-, pangangalap ng tanging yaman sa E E Z ay mali.
Dahil wala pong soberenya, hindi po dapat mabigyan ng bisa ang saligang batas doon sa areas na E E Z dahil yan po ay purely economic rights. So ang sinasabi ni Buboy Tiglao, eh ano bang sinasabi nyo na kinakailangan panindigan ng ating panalo dyan sa tribunal? Eh ang panalo lang po natin dyan, deklarasyon na walang such thing as historic claims to water at lahat ay pwedeng mangisda dyan sa Scarborough Shoal na nangyayari na, naman ngayon. Pero wala pong ruling yan na atin na ang Pag-asa at yung iba pang mga isla na hawak natin. Dahil yan po ay labas na sa jurisdiction ng um, U N Convention of the Law of the Sea at ang Tribunal for the Law of the Sea. So ang suma total, sinasabi ni uh, Tiglao, yung mga nais makipaggera sa China dahil nga sa pananakop di umano na ating teritoryo, nakabahagi na ating exclusive economic zone, eh mali po kayo. Dahil unang-una nga, yung exclusive economic zone, yan po economic right ang meron tayo, sovereign right, at hindi po soberenya at jurisdiction. So sa madaling sabi, mamamatay ang mga Pilipino para sa mga bato-bato na hindi naman po talaga sakop na ating teritoryo dahil wala naman tayong soberenya at jurisdiction sa mga areas ng exclusive economic zone.
Mm-mm. Nakababahala din ba, uh, attorney, dahil doon sa pag uh, biyahe ng ating uh, Pangulo na nakakasama itong ano, itong issue patungkol sa South uh, China Sea? Parang nangunguha ba siya ng suporta at uh, sino ba ang nagpapalala ng uh, tensyon na ito? Tayo ba na hindi naman laban ba natin na uh, ito, attorney, or uh, nagiging ano lang dahil uh, uh, itong West Philippine Sea, South China Sea issue yung uh, uh, pinaka-main uh, dito kaya dapat ma-involve ang Pilipinas?
Well, una-una, halos wala namang kumikilala na tayo may teritoryo dyan sa mga isla na inaangkin natin dahil wala pang ang ruling kung sino talaga ang mayroong mas malakas na titulo sa mga dyan, sa mga lugar na yan. Pero ang lahat ng bansa ng daigdig ay nakapokus doon sa kalayaan na maglayag uh, in the high seas, no? At tinuturing nilang high seas yan eh. Dahil hindi naman po yan territorial waters ng Pilipinas, no? Dahil kabahagi nga siya na exclusive economic zone, no? So ngayon, ang sumatotal, ang pinaglalaban lang at pinaninindigan ng buong daigdig ay yung freedom of navigation na tinatawag. Dahil talaga naman sa manutmula, ang buong international law, ang U N Convention of the Law of the Sea, ay kinilala na ang pinakaimportanteng papel ng ating karagatan ay sa, para sa paglalayag, no? Dahil kung wala po yung paglalayag na yan, hindi natin madadala ang ating mga mamamayan, ang ating mga kalakal doon sa mga lugar na pinagbebentahan natin. So, wag po nating lokohin ang ating mga sarili na ang buong mundo ay kumbinsado na tayo ay may titulo. Ang totoo po niyan, ang kinikilala nila ay yung kalayaan na maglayag sa high seas at hindi yung titulo ng Pilipinas. Pangalawa, wala nga tayong hidwaan sa China eh. Meron tayong hidwaan sa pinag-aagawang teritoryo, pero sa totoo lang, never naman tayong nakipaggera sa China sa kat- kat- katagal-tagal lang kasaysayan ng Pilipinas at ng China.
So, ang ginagawa ng presidente, ang merong interes talaga para i-challenge ang Amerika ay ang Amerikano. So, ang ginagawa ng presidente, parang siyang spokesperson ng uh, mga Amerikano ni President Biden sa pagkondena sa China. Dahil ito nga po ay naging pangalawang pinakamalakas na ekonomiya na at military power sa buong daigdig. Hindi nila matanggap na in a span of about twenty years, eh talagang bumangon ng China at naging kasing lakas na uh, ngayon, no? At hindi nila matanggap na hindi na lang Amerika ang dapat uh, makialam sa mga pangyayari sa daigdig dahil hindi na tayo monolithic o iisa lang ang malakas na bansa sa daigdig. Marami ng mga bansa na uh, lumakas na rin at ngayon po ay nagsama-sama nga sila doon sa tinatawag na BRICS, no? Na ang uh, membership ay kasama po initially at mas marami na po ngayong mga kabahagi dyan, Brazil, Russia, India, China, and South Africa. Na sinasabi na hindi na po pwede na Amerika, ikaw lang magdidikta kung anong agenda ng pangrelasyon na ng pamalawakan. Kinakailangan itaguyod natin ang interes ng buong kadaigdigan at hindi lang interes ng mga Amerikano.
Attorney, uh, maraming mga claimants din dyan sa South China Sea, sa atin West Philippine Sea, mga kapitbahay natin dito sa Southeast uh, Asia. May na-monitor ka ba na kung uh, gaano natin kagigil uh, itong ating uh, pamahalaan, itong uh, Pilipinas, ganun din sila kagigil?
Hindi nga eh, nakakatawa. Lately, nagsalita ang Prime Minister ng Singapore at Prime Minister ng Malaysia. Abay, ang lumalabas, tayo lang ang gigil na gigil sa China at ang buong mga karatig bansa natin na kasama natin sa ASEAN ay talagang naniniwala na ang paghimasok ng Amerika ang dahilan kung bakit nais na uh, matratong kalaban ng China. Pero dahil ang kanilang uh, mga ekonomiya ay napakalaki ang kanilang uh, uh, paniniwala sa ekonomiya rin ng China, ayun, nagsalita ang dalawang leaders ng Singapore at Malaysia na sa tingin nila eh kinakailangan eh dumistansya tayo sa Amerika dahil ang, ang interes nga ng Amerika na makipaggera sa China ay taliwas sa intensyon ng mga miyembro ng ASEAN nang nais lang ay mabuhay ng mapayapa at magkaroon ng kalakal, lalong-lalo na sa kanilang mga bansa at sa panig ng China na uulitin ko po, no, pangalawang pinakamalakas na ekonomiya na ngayon sa buong daigdig at meron po mga estimates na hindi na po aabot ng sampung taon, eh mauunahan na po ng China ang ekonomiya ng Amerika. In the same way na humahabol din po ang ekonomiya ng India. Alam mo yung karamihan ng ating populasyon, yan ngayon ang naging susi na paglago ng mga ekonomiya ng mga ating mga bansa. Ganyan din po ang Pilipinas. O bagmat napakadami nating tao at sinasabi natin na mas mahirap ibigay ang pangangailangan ng mas malaking populasyon, ay yung merkado na nabuo dahil nga sa kalakihan ng ating uh, populasyon, yan po yung nagsisilbi ngayong catalyst for growth, susi sa pag-unlad dahil habang mas malaki ang merkado mo rito sa Pilipinas, eh mas malaki po yung kikitain ng mga nangangalakal at yung mga nagmamanufacture o gumagawa ng iba't ibang mga bilihin.
Attorney, huli na lang bago mag-break. Kung gaano ka-aggressive ang Pangulo sa pagbisita o pagkikipag-usap sa ibang mga bansa tulad ng Amerika, eh, dapat bang ganun din ka-aggressive siya sa pagkikipag-usap sa Pangulo ng China?
Well, ang akin nga is, bakit hindi natin igugol ang oras natin kaysa dun sa pangunguha ng mga kaalyado na hindi naman tayo sinusuportahan pagdating dun sa ating titulo sa pinag-aagawang teritoryo, eh ba't hindi na lang natin ubusin yung panahon na yan para makipag-usap sa China at mapabuti ang ating uh, relasyon. Nang sa ganon, mas maraming turistang pupunta sa um, Pilipinas at mas maraming uh, kapital na pupunta rito. Alam mo, may nakita ko sa internet na grabe, halos twenty million visitors ang tinanggap ng Thailand. Eh tayo, three million, tuwan-tuwa na tayo. Eh, katiting lang po yan compare sa twenty million. At kung itatanong nyo, sino yung pinakamalaking mga turista na dumating sa, sa Thailand? Hindi ko po alam kung sila ang pinaka, pero milyon-milyon po ang galing sa China uh, na nagpupunta ngayon sa Thailand. At yung mga nasa top five, no, kasama po dyan ang Thailand, kasama dyan ang Hong Kong. Number one pala ang Hong Kong at kasama din po dyan ang Kuala Lumpur, Malaysia. At karamihan po, o di naman kaya eh, napakalaking numero ay nanggagaling sa China. At alam niyo ang mga turistang China, hindi yan backpacker. Gagastos talaga yan dahil gusto nila magpahinga. Dahil sa China, wala naman silang ginagawa roon kundi magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho. No? At kapag sila ng bakasyon, talaga namang kontodo ang gusto nilang bakasyon. No? So hindi ko po maintindihan ba't ganito. Ayaw ba natin umabot ng twenty million tourists dahil alam natin na malaki ang mga makikit, makikitain na ating mga kababayan kung mas marami pang turista, lalong-lalo na galing sa China, ang dumagsa sa Pilipinas. Yung panahon po ni Presidente Duterte, alam ko po tapos na yan. At dapat siguro mag-move on na tayo. Pero kasi kabahagi siya ng kasaysayan. At ang sinasabi natin, kung di tayo tatanaw sa pinanggalingan, di tayo makakarating doon sa papuntahan. At ang nangyari naman po, habang tayo'y nagkaroon ng mabuting pagkakaibigan sa China, eh talaga namang sinuklian nila tayo sa pamamagitan ng napakaraming turistang pupunta rito at napakaraming mga uh, nangangamital sa Pilipinas. Kasi sentido komon lang yan. Kung ang nababasa nila ay palaging negative tungkol sa Pilipinas, palaging bayan ng Pilipinas ng Chino at ikaw ay turista, bakit mo gagastusin yung pera mo sa bansa na kalaban mo? Diba? At ngayon, siyempre, gustuhin man ng mga Chinong pumunta rito, tayo na mismo ang nagpipigil dahil napakahirap kumuha ng visa para makapasok ng Pilipinas. Samantalang ang mga bansa na napakadaming turista na dumarating, Thailand, Malaysia, Indonesia at Vietnam, eh hindi na kinakailangan ng visa ng mga Chino.
Nakakalungkot na pangyayari, di ba? So kung nabigo tong Chacha na isinusulong ng P I, ay meron silang plan B. Yung plan B nila ay para maisagawa ang martial law ay ititrigger ang China para magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Pilipinas, para magkaroon ng uh, pintuan o paraan para magdeklara ng martial law. So maliwanag dito sa sinasabi ni Attorney Roque kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit sinabi ni P B B M yung tinatawag na annex. O ito yung ibig sabihin na uh, sapilitang magsakop sa ilang part ng uh, sovereign o lugar, parte ng lugar ng Pilipinas. Kaya hindi magandang pangyayari to. Okay. So bago natin tapusin to mga kapatid, ang aking uh, video ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.